So yung mga ka-workshop, konting tips lang, no? Kapag ganito na yung status ng connection ng inyong battery terminal, so ayan, kung makikita nyo, ayan na siya. Kinalawang na siya, kinain na siya, hindi nyo na yung matatanggal, mahihirapan na kayo tanggalin yan. Ngayon sa kabila naman, wala na siyang I-terminal. So, lagi nyong uh, isasama sa maintenance yung ganito, no? Check nyo rin, lilinisin nyo rin yon terminal connection ng inyong battery para hindi umabot sa ganito. Tapos ito naman, naputol na, no? Huwag nyong iipit ng ganyan dahil lost contact yan mga ka-workshop. So kahit na nakatingin mo na maayos yan, mahigpit sa tingin mo, pero yan, tingnan mo. Nagalaw siya, lost contact. Lagi tayong gagamit ng ganito, yung I-terminal. So itong pyesa na to, itong uh, gamit na to, ay para talaga dito sa mga ganyan. So ito pansamantala lang to, pero yung ganito talaga dapat ang natin ilalagay para intact at walang loose contact na mangyayari, hindi katulad nito. So yan lang mga ka-workshop.